Ito na, sa nag-request na laruin ko yung Book of, Book of Gold. Uh, subukan natin kung maganda. Uh, shout out sa lahat ng nanonood at saka nagko-comment. Uh, maraming salamat. At saka yung mga bagong subscribe, maraming salamat. Uh, sana mag-subscribe pa yung iba na bagong naka ano sa mga videos ko. Itong Book of Gold, try natin kung papaldo tayo. Uh, try natin, uh, twenty muna. Oh, bibili kaya tayo kung magkano price. Kaya ba? one four. Parang kulang ah. twenty. Ano, bili tayo. Sige. Try natin. Sana pumaldo si scatter. Sugal is swerte-swerte lang. Pwedeng maglaro pag may extra pera. Pag wala, edi wala. Game. You know. Bag, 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 bag. Magkano? Oh, one ten. Sana may wild. Oh, two fifty. Parang ano tayo dito ah. Alanganin. Ala. Sana mag-trigger. <clears throat> Yun oh. Sandaan lang. Kahit may wild. Parang mali yata yung ano natin ah. Strategy natin nang bumili tayo agad ah. six seventy. So, talo tayo, talo. Mag normal spin tayo. twenty. twenty-five. Normal spin. Relax tayo dito ah. Abante tayo.
Delikado, nagkamali tayo dyan ah. Bumili tayo. Kulang yung scatter. Sana yung ano, yung limang ganyan punuin ng ano, yung parang orasan. Ito no, tatlo. Bagang-bagang. Yun oh. Bawi natin. Parang medyo ayos. twenty lang bit niyan. Magkano kaya yun? six hundred. Super win na oh. Sobrang ingay naman ng aso na yun. Yun, tatlo ulit. one thousand. Isa lang. So, two five. Bawi natin. Maganda pala pag normal spin muna tayo. Okay. Matagal lang siya umano magbigay pagka ano, normal. Yan. Try natin fifty.
Oh. Wala. Yung one fifty. Sandaan. Sana mag-scatter ulit. Para pumaldo, paldo tayo kahit konti. Malabo to, ang tagal ah. Ano, bili tayo? Try natin. Ayaw. Parang alanganin tayo. Kaya makachamba rin tayo dito. Tiwala lang. Auto spin. Sampung spin yan. Op, kulang. Sana kahit makatatlong wild to. O dalawa. Ubos na. Bigay mo na. Bigay ka. Sa nag-request nito, ito na, nilalaro ko na. Ah, sana panoorin mo kung anong resulta. Eh, parang ano tayo dito, pero sige lang. Hindi tayo susuko. Okay? Kano? Bagang. Sana abot ng isang libo. four fifty. Hindi na masama yan. Okay, mas maganda yung auto spin ah. Scatter. Scatter, find the scatter, wild. Bigyan mo kami ng wild or scatter. Hop. Huwag mo kaming biguin. Mag-trigger ka, body body. Dumadaan na yung scatter at saka yung wild. Mag-iiwan lang ng tig-iisa. Yun oh, ang dami. Oh, dalawa.
Uubusin tayo nito. Sige lang. Baka makachamba. Ang dami talaga, dumadaan lang. So yun, ubos tayo. <laughs> Bawi tayo next time. Bawi tayo mamaya. Try natin ulit maglaro mamaya. Sige guys, uh, shout out sa lahat sa nanonood. Uh, ulats tayo ngayon. Mamaya, laro tayo dito ulit. Relax muna tayo. Thank you for watching.